Ano na naman to? Paulit-ulit na lang! Tama na! Hindi mo na mababawi ang sakit na ibinigay mo sa amin! Hindi mo alam kung paano kami naghirap! Wala akong tatay! Matagal na siyang patay para sa akin!
Eh baka naman marami lang talaga delivers niya. Kilala ko si Iskoy, kahit ano pang dami ng delivers niya, hindi niya tayo matatanggihan. True, tsaka lagi tayong priority ni Iskoy.
Try ulit natin kaya mag-order sa kanya.
Makasuggest ka, may pera ka ba?
Actually, kanina pa talaga ako nag-order sa kanya. Oh, mukhang yan na siya. Tara! Tara! Tara na!
Pizza delivery po.
Buti naman, inaccept mo yung order namin. Iskoy, bakit parang ilang araw mo na hindi ina-accept ang order namin? May problema ka ba?
Pasensya na ah. Marami pa kasi ako naasikaso eh.
Ganun ba? Tara, pasok ka muna.
Hindi, wag na. Marami pa kasi ako i-deliver eh. Oh, ito na yung order nyo. Sige na, una na ako ah.
Ah, guys, wala ba kang napapansin kay Iskoy? Oo nga eh, bakit ganun yun?
Anong kakaiba? Eh, lagi naman talagang nagmamadali si Iskoy.
Kasi nga, busy siya. Trabaho siya para sa pamilya niya.
Kailangan talaga nating malaman kung anong problema niya. Mga friend, nakita niyo ba yung chat ni Iskoy sa G C? Oo nga, bes eh. Parang hindi ko na talaga kaya. Ang bigat-bigat na na sitwasyon ni Iskoy. Pero paano natin siya matutulungan?
Alam kong galit si Iskoy sa tatay niya, pero hindi ba dapat niyang bigyan ng pagkakataon yung tatay niya?
Pero paano kung masyadong malala ang sugat niya?
Alam niyo, minsan ang tao, kahit gusto niya magpatawad, natatakot siya. E di suyuin natin si Iskoy na patawarin si Mang Joel. Kylie, hindi ganun kadali yon. At mukhang natatakot si Iskoy na masaktan ulit. Eh paano kung dumating yung araw na huli na ang lahat?
Nay, mano po.
Gawa ka na Diyos, anak.
Nay, sa inyo po muna to. Para may panggastos po kayo.
Salamat, anak, ha.
Walang anuman po, Nay. Nay, dumating na po ba yung bill sa tubig?
Oo, anak, eh. Kanina pa nga. Pambabayad ko na lang itong binigay mo para hindi tayo maputulan.
Sige po, Nay.
Marites?
Joel, ikaw? Pasok ka. Hindi ka, pasok ka.
Iskoy? Kumusta na kayo?
Okay naman.
Iskoy?
Anong ginagawa mo dito?
Anak, andito na ako. Patawarin mo ako.
Umalis ka na! Wala ka ng karapatang bumalik dito!
Anak, alam ko nagkamali ako. Iniwan ko kayong naghihirap. Pero nandito na ako para bumawi naman ako.
Bumawi? Hindi mo na mababawi ang sakit na ibinigay mo sa amin! Hindi mo alam kung paano kami naghirap!
Anak, hayaan mo magpaliwanag ang tatay mo.
Wala akong tatay! Matagal na siyang patay para sa akin!
Pasensya ka na, ha. Hindi ganun kadali. Nasaktan si Iskoy.
Naiintindihan ko, Marites. Pero hindi ko kayang mawala siya sa buhay ko.
Hindi mo siya nawala, Joel. Ikaw lang nawala sa kanya.
Alam ko. At yun ang pinakamasakit sa lahat.
Uy, mukhang masarap to ah.
Oo nga.
Wow. Wow. Grabe, ilang araw na hindi nagpapakita si Iskoy, no? True. Pati sa group chat hindi nagre-reply.
Kaya nga, dati siya yung nangungulit tapos bigla na lang siya maglalako.
Oo nga, feeling ko dahil sa tatay niya yun.
Tara, upo tayo dun.
Alam nyo guys, baka iniiwasan ng Iskoy yung tatay niya.
Mga bata, magandang gabi.
Magandang gabi din po.
Mga anak, mabuti nakita ko kayo. Mm, nakita niyo ba si Iskoy? Ah, ilang araw na kasi siyang hindi umuwi eh.
Hindi rin po namin alam eh.
Pakiusap po. Baka alam niyo naman kung nasa si Iskoy. Please, sabihin niyo naman sa akin. Alam kong galit siya sa akin. At alam kong hindi ko siya mapipilit bumalik. Pero anak ko siya. At bilang ama niya, di ko kayang tiisin na alamin kung ayos lang siya.
Bes, mukhang totoo yung concern niya.
Mang Joel, baka kailangan niyo lang po siyang bigyan ng oras. Mahirap po sa kanya to.
Naintindihan ko. Pero sana kung makikita niyo siya, pakisabi sa kanya na kahit na anong mangyari, hihintayin ko siya.
Bes, parang di ko siya kaya makitang ganyan. Baka... Baka dapat kausapin na ni Iskoy ang tatay niya.
Pero paano natin siya mahahanap?
Ah, alam ko na. Alam ko kung saan siya lagi pumupunta pag gusto niya mapag-isa. Tara, hanapin natin siya.
Sige, tara!
Alam niyo ba, hanggang ngayon, antok na antok pa rin ako kakahanap kay Iskoy kagabi. Kaya nga, kung ay naantok pa rin eh. Same. Sarap yata matulog.
Alam niyo, meron pa akong alam kung saan pumapunta si Iskoy.
Wow, stalker yarn.
Yan ang pinakantay natin. Tara, puntahan na natin.
Tara!
Tara!
Ayun siya, oh!
Uy, Iskoy!
Ah, anong ginagawa niya dito?
Eh ikaw, anong ginagawa mo dito?
Dahil lang, gusto ko lang pag-isa.
Ang tagal mong hindi nagpakita, ah. Alam mo bang hinahanap ka na ng tatay mo?
Alam ko.
Kung alam mo, bakit hindi ka umuwi?
Kasi, hindi ko alam kung kaya ko siyang harapin. Hindi niyo alam kung gaano kasakit ang ginawa niya sa amin. Bakit? Basta, hindi pa ako handang patawarin siya.
Alam mo bro, minsan, hindi natin malalaman kung kailan pa tayo handa.
Hindi mo kailangan kalimutan. Pero hindi ibig sabihin nun na hindi mo siya kayang bigyan ng isa pang pagkakataon.
Pero, paano kung hindi ko kayang kalimutan lahat ng sakit na dinanas namin ni nanay?
Hindi mo ba napapansin na kahit anong taboy mo sa kanya, hindi siya umaalis?
Huwag mo nang hintayin na mahuli pa ang lahat, Iskoy.
Sige na. Umalis na kayo. Uuwi na rin ako mamaya. Pasensya na kayo ah.
Sige.
Iskoy, ingat ka sa pag-uwi, Iskoy.
Ingat!
Ingat, Iskoy!
Ingat!
Manguha na lang po. Hmm, salamat po.
Anak! Anak, pwede ba tayo mag-usap?
Ano gusto mong pag-usapan?
Sandali lang naman.
Wala dapat tayong pag-usapan!
Anak, kahit isang minuto lang, pakinggan mo lang ako.
Bakit ko gagawin yan? Para lang marinig ang mga palusot mo? Para lang malaman na kaya mo kami iniwan? Dahil mas pinili mo ang buhay na mag-isa?
Hindi ko kayo piniling iwan, anak.
Ah, ganun. Eh ba't ka nawala?
Dahil pinilit akong umalis.
Pinilit? Ano? Sinasabi mo ay pumilit sa iyong talikuran kami?
Oo, anak. Wala akong magawa nun. Pinangakuan ako magkaroon tayo ng magandang buhay. Sumugal ako. Pero di ako sinuwerte. Niloko ako. Kinuha nila lahat sa akin.
Pero bakit di ko bumalik?
Dahil wala akong mukhang mayari sa inyo. Dahil wala akong maibibigay. Dahil di ako nagkaroon ng lakas ng loob na bumalik. So walang dala na kahit ano sa inyo.
Kaya mo ba ako nilalapitan ngayon? Kasi may dala ka ng kahit ano? Ha?
Hindi, anak. Lumapit ako dahil wala na akong ibang gustong gawin kundi mahalin ka. Kahit wala akong kayamanan, kahit wala akong maibigay. Gusto lang kitang makita uli, anak. Anak. Anak.